Hello! Oh, andito po kami ngayon sa aming kapihan. Yan oh, yan oh, mga kapihan oh. Daming bunga oh, yan oh. Kaya lang ito, yan oh. Puro yan damo. Hahawanan pa. Ayan oh. Yan. May mga bunga oh. Ito, ito siya oh. Oh. Hmm, hinog na siya. Marami yan. Dito oh. Ito. Ito oh. Oh. Yan oh. Ito. Oh, hinog na. Maraming ano yan dito sa kapihan namin. Kailangan hawanan pa. Marami to. Oh. Yan. Yan ang grabe ng damo. Ayan oh. Kung makikita ninyo, puro na kahoy. Napabayaan kasi namin dahil namasukan kami na. Ako, thirty years ako namasukan mm, sa mga kumpanya. Uh, diyan sa Maynila. Pagbalik namin dito yan, yung napabayaan na ng ay, wala nag-aasikaso. Kaya ngayon, i-develop uli namin, you know. Puro yung kape. Ito, oh. Mga kape yan, ayan oh. Oh, ito oh. Ang ilalim nito puro kape. Ayan oh. Oh. Sayang naman. Oh. Pera din to. Oh.